Hindi nyo na nga kailangang dumayo pa sa Manila para makatikim na nagtitrending na lechon horno. Dahil dito sa Taguig City, eh meron na niyan. Dito lang to sa Kusina Bite na located nga lang dito sa Triumph South Signal, Taguig City. Malapit lang din sila sa Jollibee Triumph, bali dito sila sa Luzon Street. Makikita nyo itong papasok na may dining area sa labas. Pasukin nyo lang, dire-diretso, makikita nyo dito sa kaliwa ang Kusina Bite na nag-o-offer ng lechon horno. Sa halagang one hundred pesos, may lechon horno ka na na one hundred grams, may chow fan rice ka pa. Panalo, diba? Malasa din yung chow fan rice nila dito, kaya yung one hundred pesos mo, eh talagang sulit. At kung marami naman kayong kakain, eh meron silang five hundred grams ng a la carte ng lechon horno, four hundred fifty pesos. Para sa akin, eh sulit na to. Sa ganitong presyo ba naman, eh makakatikim na kayo ng malasa, malambot na laman, at crispy na balat ng lechon horno. May sauce ng kasama yan. Dito nga, eh tinitimbang nila ang lechon horno, kaya walang labis, walang kulang, patas lang. Kaya sa mga taga-Taguig dyan, eh hindi nyo na nga kailangang dumayo pa sa malayo kasi dito sa Taguig City, eh meron ng lechon horno na swak lang sa budget natin. Eto nga pala ang mga presyo. Bukod nga sa lechon horno, eh meron din silang kare-kare na siguradong magugustuhan nyo ang lasa ng sauce neto. Sabay may bagoong pa. Ay panalo. May kalderetang itik pa oh. Kaya kung trip mo kumain ng itik, eh try nyo to. Meron din silang fried tuna guys na malaman-laman. May mga silog meals din sila dito guys oh. At meron din silang chicken leg quarter na may chow fan. May lugaw din sila dito guys. Sakto nalalapit na ang panahon ng tag-ulan. Try nyo rin to. Kaya wag na natin tong patagalin pa. Food trip na tayo.
Guys, meron na dito sa Taguig City na lechon horno. one hundred pesos, one hundred grams, meron na siyang chow fan. Tapos ganito na siya karami. May kasama pang sauce yan. Ayan, Mang Tomas. Ayan. Bali, meron din sila ditong a la carte na ito, five hundred grams, four hundred fifty pesos. May kasama na rin siyang sauce. Diba, mura lang. Hindi nyo na kailangan pumunta pa sa Quiapo para makatikim ng lechon horno dahil dito sa may Kusina Bites, meron na sila niyan. Dito lang to sa may Barangay South Signal, Triumph. Malapit sila sa may Jollibee Triumph. Bali, nag-open nga pala sila ng twelve thirty hanggang nine thirty. So, paano? Tikman na natin to. May natin haluan ng chow fan. Mmm! Manamis-namis yung lechon horno, ah. Lagyan natin ng chow fan. Mm. Mm, mabisa yung chow fan, sarap. Grabe, panalo to. Mm. Mm. Sarap. Sarap nitong chow pan nila guys, malasang malasa. Mm. Meron pa sila ditong kalderetang ihitig guys, oh. one hundred fifty pesos. Makakatikim na kayo ng ganitong klase ng pagkain. Mm.
Mm. Sarap nito yan, oy, para sa kanin. Sarap. Mm. Medyo mabuto lang siya, pero guys, panalo to.
Meron pa sila ditong tuna guys, oh. Fried tuna, two hundred twenty-nine pesos. Ganito na siya kalaki, oh.
Laki, di ba? Yan oh. Ganda ng pagkaluto guys. Perfect man, di ba?
Kuha tayo.
Bang.
Juicy, oh.
Sausaw natin dito sa kanyang sauce. Mm. Mm. Sarap. Mga meats. Mm. Walang sauce. Mm. Oh, rin. May kare-kare sila dito guys, oh. one hundred fifty pesos.
Yan. Ito yung bagoong niya guys. Ito yung bagoong niya, oh. Yan. Lagay natin dito sa may chow fan. <laughs> Try natin. Kuha tayo ng gulay. Ayun, oh. Kuha tayo ng sauce. Okay, tikman natin.
Mm. Mm. Sarap ng sauce, ah. Sarap. Mm. Bagoong.
Bukod nga sa kanilang lechon horno na may chow fan, eh, meron din sila dito mabisang lugaw guys. Ayan, ngayon malapit nga ang tag-ulan, nalalapit ang panahon ng tag-ulan, eh syempre masarap kumain ng lugaw.
Tingnan mo yung lugaw nila, oh. May mga laman man, oh.
Grabe, ang daming laman, pre.
Oh, talagang hindi siya basta-basta man kasi tingnan mo yung lugaw, oh. Talagang malagkit, di ba? Hindi tinipid sa kaning malagkit. Kaya tikman natin. Mm. Mm. Sarap ng ano, lugaw. Mm. Ano, may sasawan mo?
Mm. Lagyan natin dito. Lagyan natin ng tokwa.
Hop. Mm. Mm. Sarap ng sauce, oh. Mm. Grabe ang bisa.
Kaya sa mga gusto makatikim ng lechon horno dito sa may South Signal, Taguig City, eh, dito na kayo pumunta sa may Kusina Bites, one hundred pesos. Meron ka ng one hundred grams ng lechon horno, tapos may chow fan pa nakasama.
Mm. Panalo.